Wala, natawa bala kay nag dasig lang ang ulan tapos nag-init sa liwat pero lantawa kay nagbaha. Hmm. Amat-amat lang sa dako. Nan. Grabe na gid ang tiyempo subong. Kay gamay lang nga ulan, gabaha sa dayon, no? Grabe ganing init to. Non, maligo pa kami na tani. Mayo lang, wala kami naligo. Dito pa kami na tani maligo sa may babaw. Ay, grabe ang tubig, kadasig magdako. <laughs> Nan, lantawa. May model-model pa na da. Hmm? Ambot na siya. Actually, wala man kami nahadlok kay ari man lang kami sa higad. Gina bantayan man lang namon ang tubig. Grabe, no? Dasig siya magdako. Hmm? Dako na sa tubig, oh. Hala. Nun. Kita niyo to kagina, wala pa na naman yung tubig. Subong ara na ang tubig. <laughs> Kung magdako-dako pa gid, madalaga na kami na sa babaw. Nag Baw ko, umurat. Lagi nahadlok. Nahan, girl. Ang tawa niyo. Kay nag-ano na gid ang tubig. Hmm? Super laki na talaga. Nun. Actually, ado ah. Oh, na. Hmm. <laughs> Masaka man lang kami daw. Masaka lang kami di sa kilid ya. Nandara man lang kami maagi oh. Para man ang balay sang magulang sa babaw. Grabe gid no, hindi gid mapatiyan no.